So ayan po mga kasangga, magandang magandang umaga po sa inyong lahat. So ayan, tignan po natin yung ating mga gulay. Update ko po kayo ulit. So ano isang araw po, nakapitas na tayo ng sili. Ayan. So ayan na po ang ating mga halaman mga kasangga. Ayan, oh. Tapos po yung ating kamatis mga kasangga. Meron na rin siyang lumitaw na bunga. Ayan po mga kasangga yung isa, dalawa, na tatlo. Yan po mga kasangga yung ating mga gulay. Tsaka yung ayan po yung mga sili mga kasangga oh. Daming bunga. Ito rin, no, nagbababag. Tapos yung ating mga sigarilyas mga kasangga. Mga ilang araw na pwede na natin siyang ikapit dito sa ating tulos. Tapos yung ating pong mga talong. Yung mga talong natin mga kasangga. Yan o. Mahaba na yun. Yan. Mga 2 to 3 days pa mapipitas na natin yan. Ano? Torta. So ayan o. Kaya nga po mga kasangga, pagka may tanim, sigurado may aanihin. So ayan kahit pa paano, pang almusal o pang ulam-ulam lang ay meron ka mapipitas. Ayan, ang mukha ng talong, kamatis, yung sili. Sili pagka madami-dami yan, pwede nating ibenta. So mamaya po pala si Mrs. pupunta ng Cabiao. Pamimili ng grocery yung mga bata. At may nagpabigay tulong para sa mga bata, bili daw ng mga grocery, damit, yan. Anong kailangan ng mga bata. So mamaya po susundin ko si Russell sa bahay, doon kina mami. At Kuya DL, doon siya natulog kagabi mga kasangga. So mamayang hapon po, didiligin natin yung ating mga halaman. Pataba na po kasi sila eh, kailangan na po madiligan.
So yung ano, panahon, wala naman po tayong inaasahan na o binabantayan na bagyo ngayon mga kasangga. So mamainam po yun para po makapag-harvest tayo ng maayos doon sa ating palay. So iiwan ko lang po muna yung cellphone at saka mapag-vlog si Mrs. Tsaka si Kuya Russell. Tsaka pagka wala siguro akong ginagawa mga kasangga, pagka walang lusong, siguro ito lilinisin ko rin para matamnan. Ano, sayang din. Tatamnan natin yung gulay. Para kahit pa paano meron tayong hinihintay na pipitasin. Kahit mga pang-ulam-ulam lang sa araw-araw, kahit puro talong lang. Talong pwede na lagyan ng ano, isawsaw sa buro, kaya sa ano. So yan oh, lilinisin po natin yan mga kasangga pagka may time tayo. Ayan po mga kasangga, pupunta po tayo ng Cabiao ngayon. So pamimili po natin yung mga bata ng ano, grocery. Mga gamit nila, may nagbigay po nagpaabot ng tulong para sa mga bata. Ayan, maraming maraming salamat sa nagpaabot ng tulong para sa mga bata. Malaking tulong o bagay po para sa kanila yon. Ayan, so mga kasangga, dito na po tayo sa may RCS. So ayan, bibili na po natin mga ano yung mga bata, gatas. Ayan, maraming maraming salamat po kay Kuya sa binigay niyang blessing. Milo.
Tapos yun.
Ayan, tsaka din sterilize.
Sila. Wala? 10.
Pwede na yan.
Tama na yan?
Ayan, Chucky, gusto ni Kuya Russell. Ayan. Maraming maraming salamat din kay Tol Nelson at saka kay Tol Jefferson. Nagbigay din sila ng ano, pang grocery sa mga bata. Bali dalawang ano sila, dalawang kasangga.
Dalawang kasangga.
Bali tatlo pala, si Tol Nelson tsaka si ano, si
Ano pa pala? Ay, tatlo. Oh. Si Kuya Nelson.
Saka si Kuya. So ayaw na na po magpabanggit ng pangalan mga kasangga dahil kilala naman na po namin siya. Ayan po, dito tayo sa mga snacks. Ito na ano, Piattos. <laughs> So ayan po mga kasangga, dito po tayo sa tinapay. Ayan. Sa mamon, no? Para sa mga bata. Ang maganda. Ayan, ako na pala si Mrs. Dito sa lugar. Malayo po si tindahan kaya pag-i-stock na po sila. Ito, cream, favorite ni ano, ni Kuya Russell. Mga per. Bingo.
Hindi kasama yun. <laughs> Saya po mga kasangga, binili po natin ng damit si Rap Rap. Ito po sa kanya. Tsaka po tsinelas niya. Ito naman po yung kay Russell. Yan. Binili po natin siya. Salamat po ulit kay Kuya Nelson, tsaka po kay Kuya Jeff. Ito po naman mga kasangga kay Mami. Binili po natin siyang tsinelas. Tapos ito din po. Yan po mga kasangga, nag-order po tayo ng burger steak tsaka po ng spaghetti. Para po sa mga bata, tsaka po sa mga anak po ni Kuya Black, tsaka po ni Ate Jenny. Binili na rin po natin sila. Ayan po. Ayan po mga kasangga, binili po natin. 13 pieces po na burger steak. Ayan po. Ay, 10 pieces po lang burger steak, tsaka po tatlong spaghetti. Ayan po mga kasangga. Ayan po mga kasangga, binigay ko na po kila Ate Princess, tsaka kay Kay yung burger steak. Salamat po kay Tita Marie. Ayan.
Thank you po, Tita Marie.
Ayan. <laughs>
Thank you po, Tita Marie, sa binigay niyang pan-Jollibee sa amin. Ayan na po ya.
Chloe. Ito po yung mga pamangkin ko, mga kasangga.
Pamangkin niya po ako.
<laughs> Ito po yung bayo ko. Pati daw po siya yung kakain. Ito po binili ko. Sila po gusto po nila spaghetti. Rap! Ito po si Rap Rap po. Oh.
Sangga! Oh.
<laughs> Yan po mga kasangga, pakakainin na po natin sila.
Wow, burger stick. Burger stick yata. Ito pa.
Salamat po ulit, Tita Marie.
Ayan pa mga kasangga, dito na po yung mga damit natin. Binili po tayo ni Mama. Thank you po, Tito Jefferson, sa kay Tito Nelson, tsaka kay Tito Jefferson. Yan, tsaka kay Tito Kuya. Yan, tsaka kay Tita Marie. Yan, binili niya po tayong meron po nagbigay sa pambiling prutas tsaka damit. Andiyan na po. Meron po tayong notebook. Yan o, tsaka tsinelas. Yan o, tsaka ito po o. Wow, yan o. Papa, ata. Tsaka po ng grocery. Sana po maraming blessing dumating sa inyo ni Lord. Yan. Ingat po kayo lagi dyan and God bless. Yan. Masaya po kami. So, andito na po.
Yan po mga kasangga, nagpapasalamat po ulit ako kay Tita Marie, tsaka po kay Kuya, tsaka po kay Kuya Nelson at Kuya Jefferson. Maraming maraming salamat po sa ibinigay niyo po sa amin. Malaking tulong po yon. Lalo na po yung mga bata, masaya po sila. Binili po namin silang grocery, tsaka po mga prutas, po mga gamit, tsaka po yung Jollibee. Ayan po. Sana marami pa pong blessing ang dumating sa inyo. Ingat po kayo lagi dyan and God bless po. Binili din po pala natin mga kasangga yung pinsan po ni Father sa harap, si Janice po, tsaka si Charis, kahit na mga burger steak lang po. Yan, minsan naaasahan din po natin sila sa pagbabantay kay Rap Rap.
So yan po mga kasangga, dito na po tayo sa bahay. So mamaya po pupunta natin si Paring Carlo para makausap natin yung may-ari ng harvester. So kakausapin natin siya kung magpapa-schedule na tayo magpa-harvest mga kasangga. So maliligo lang po ako nito at pupunta ko na siya. Sila misis po sasama daw doon muna kina mami tsaka sila Russell. So, tayo magpapa-schedule para makapag-harvest na tayo.
So ayan po mga kasangga, pupunta muna po tayo kina Carlo. So, para po makausap natin yung harvester para mapagpa-schedule na po.
A few moments later.
So ayan po mga kasangga, dito na po tayo sa bahay. So di po natin totally nakausap yung may-ari ng harvester, gawa nung nasa bukid pa mga kasangga. So si parang Carlo na lang daw po kausap ng maaga. Ayan, para may pa-schedule sa atin yung harvester. So ayan, update ko na lang po kayo kasangga pagka harvest na tayo. Sana po makarami at pagbigyan tayo ng panahon. Sana po hindi umulan. Tsaka sana po tumaas ang presyo ng palay mga kasangga. Ayan, yung pong linuluto natin, sitaw. Sinahugan natin ng isda. Bulanglang. Bulanglang po mga kasangga, kanya-kanya po tayo ng version or pagluluto. Ayan. Ayan, so ayan po mga kasangga, magigisa po tayo ng ano ngayon, sitaw. Ano, bawang, sibuyas, isda. Yung isda galing kina mga kasangga, na Punaro. So lalagyan din natin siya ng bagoong mga kasangga. Ito yung magiging ano niya, pang paalat. Yun. Sarap. Natin lalagay yung sitaw. Ayan.
Ayan po mga kasangga. Luto na rin po ang ating ulam. Ayan, kakain na po tayo niyan.
Bulok.
So ayan po mga kasangga, pray po muna tayo bago tayo kumain. Ama, ng Anak.
Ama, Anak, ng Diyos, Espiritu Santo.
Amen.
Amen.
Lord, maraming maraming salamat po sa biyayang pinagkakaloob niyo sa amin sa araw-araw. Naway gabayan niyo po ang bawat isa sa amin. Panatilihin po ang malakas ang aming pangangatawan. Ganun din po, Lord, ang mga sumusuporta sa amin. Gabayan niyo po sila. Amen.
Ama, ng Anak, ng Diyos, Espiritu Santo.
Amen.
Amen.
Kain na po tayo, mga kasangga. Oh, gusto ko na, no? Pare! Ma!
So ayan po mga kasangga, tapos na po tayong kumain. So yung mga bata po nakapagpahinga na rin at tulog na. So shoutout na po tayo bago natin tapusin ang ating simpleng video mga kasangga. So yan, shoutout nga po pala sa mga dati kong kasama sa trabaho na si Michael Pariñas, at kay Ronel Reblora, yan, tsaka kay Kabanding, kay Dante Manalastas, shout out. Tsaka shout out din po sa ay Blenda Acosta, Nancy Lagula from Milan, Italy. Shout out din po kay Wawi TV. Yan. Gigi Simply One from Dubai. Marites Dimailig from General Trias, Cavite. Valentino and Imelda from Paris. Reynan Solis from Bulaon, Pampanga. Noel Dutong from Pangasinan. Shout out po. Shout out din po kay Edwin Mendoza from Oxnard, California. Teresita Falon from Gapan City. Lorna Ocampo. Shout out po. At belated din po, happy birthday kay Andre Ocampo. Manny Katakutan. Yan, August niya po kahapon. Yan. Belated happy birthday kasangga. Shout out din po kay Carmelita Galerna from KSA. Victoria Dionisio from Jeddah, KSA. At kay Jamil Rebecca Luna from New Zealand. So ayan po mga kasangga, maraming maraming salamat po sa panonood at sa suportang binibigay niya sa amin. Naway gabayan po kayo ng Panginoon at sana po hindi po kayo magsawa sa panonood sa ating simpleng video. Ayan, lagi lang po tayong happy mga kasangga. Ingat po lagi and God bless. Enjoy.